Pakita ko sa inyo ang Skechers. Ang mura lang. Ang mura ng Skechers.
الشبشب اتسرق.
Jump. Jump. Oh, di ba? Oh. Mabili rin kita Skechers. May size ano din. Saan ba yung... Te, ang cute eh. Cute guys, so. Hindi ko makita.
Ayun. four point five.
Ha?
four point
Ito naman, three point five hundred feels. Ito mo si ate. Te, ito din te, ang cute. Saan na ba yung kanina kita ko? Ang cute niya eh. Magaan pa naman. Te, tingnan mo, ang cute. Tingnan mo, oh.
Ay, oo.
<laughs> Diba?
Sa'yo?
Hindi. Tingnan mo. Magkano?
three point five.
Pwede na. Magaan pa naman siya sa paa.
Tigas naman.
Hindi oh, magaan nga eh.
Hmm. Dapat maganto-ganto ka na lang mo pag nasasandal ka dito sa amin ba?
Pang
Para ba makasingaw yung paa mo?
paa.
Cute pa.
Ayan, dami sa baba itim.
Mm. three point five.
three point five K D.
Ito naman tayo sa mga pambata. Diba? Ang cute. Ayun, mga sandal. Sandals pambata. Ang cute nila. Kaya lang wala naman akong apo na babae. Puro lalaki ang aking mga apo. Ano? Akit na tayo?
Ikaw?
Ikaw na bayaran.
Doon sa ano? Ay, magkano ba ito?
three K D. three K D.
Ano bili mo?
Hala, ang cute. Ano te?
Ano?
Kay apo. Crocs.
Gusto ni Camille.
Nakabili, ano ba yung binili mo sa kanya na padala mo kay Aye?
Ha?
Nadagdagan mo?
Sapatos.
Nakabili ka na? Ito, oh, ang cute. Skechers. Ang gaan sa paa. Basta pag Skechers talaga yung ano. Magaan sa paa. Magaan.
Ganyan na yung mga
Champion. ten K D. ten. Tara na.
mga maganda, no?
Oo nga.
Parang more on ano to dito.
Panglalaki. Pero yan. Ay naku, yung Skechers. Bye, Skechers. Bye.
Saan makakabili ka rin?
<laughs> Oo, te, makakabili rin ako. Pagdating ng panang tamang panahon. Makabili din ako ng Skechers na shoes.
Pili ulit ako. May na, June, July.
Dito na kami sa elevator. Nakatsinelas lang yung anak ko. Parang nasa ano lang siya eh. Nasa, anong tawag doon? Magkano to?
Two.
Two, two K D. Wow, ang cute naman. one K D lang. Pambahay. Adidas, magkano si Adidas, te? Te, oh.
Bili ka? O, itabi mo na lang muna yung pera mo.
May one K D pa naman. Gusto ko itim eh. Itim.
one point seven fifty.
Ha?
one seven fifty.
Wag na lang yan. Ito na lang, te.
Ito, oh, maganda yung kulay.
Mm.
May ganito ka na ba?
Wala.
Ito maganda ba? Or iba?
O kaya yung brown doon sa likod.
Brown? Ayun yun. Ito yun, ma.
Makapal, te, di ba?
Hmm. Ano naman siya?
Small, te.
Hmm.
Yung one K D lang, oh.
Ito, extra small.
Oo. Jesus.
Kaso nga lang, baka masyadong ano yun sa'yo. Medium.
Malaki na sa akin ang medium.
Extra small. Ito is small.
Pwede na to. Te, oh.
Na lang? Ganun?
Wala na akong pera. Oo, yan na.
Kaya nga, dapat hindi mo
Hayaan mo na.
Iba yung brown na sinasabi mo.
Puri naman yun, ma.
Ha?
Puri naman yun.
Oo nga.
Ito na.
O, yan na.
Wala ka naman ganitong kulay, di ba?
Mm. Tara na. Hala, ang cute ng palda, te. Oh. Puro cute. Hindi naman ako nagpapalda. Kuya, ito, oh. Crop top, te. five K D. Oh, grabe naman. Ang mahal. Oh, tingnan nyo. Mahal. Hala. Puro na lang muna tayo si Hala. Kasi wala pa tayong budget. Wala tayong budget, mga ate. <laughs> Ang ganda ng suot ni Manikin.
Ang ganda ng pagkakatali.
Oo. K D. Ay, nako. Bali.
هتلاقيها خمستاشر. لا ما عشان عجبت حين الأسعار ده بيقول لك بأربع دنانير، يقول لك عشرين وهي بأربعة.
Cute ng pang-baby. Ah.